Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa House of Representatives 19th Congress 3rd Regular Session sa pagtatanong ng mga congressman sa mga resource person. Napahiya ang mga congressman kay Congressman Marcoleta. Tama si Congressman Marcoleta. Kasi ang mga tanong sa resource person ay hypothetical na hindi naman related sa subject matter sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Tama si Congressman Marcoleta na yan ang hirap sa mga hindi abogado, iginigiit ang hindi tama. Mantakin mo ang mga tanong ni Congresswoman Luistro ay puro hypothetical lamang. Palibhasa hindi naman sila mga accountants or accounting graduate kaya mga walang alam. Sa totoo lang kapag pinagawa ang mga congressman na yan sa accounting o pagawan mo mga yan ng accounting works ay mga walang mga alam. Pero sa daldalan akala mo may mga alam sa accounting works. Palibhasa hindi sila nagtapos ng accounting. Basta lang sila makapagdaldal akala nila ay tama na sila. Kasi dyan sa Kongreso kapag type kanilang ikulong ay iko-contempt kanila, ikukulong kanila kapag hindi nila nagustuhan ang mga sagot mo. Walang magagaling magtanong na mga congressman sa Kongreso except si Marcoleta. Kasi si Marcoleta practicing lawyer yan bago naging congressman. Kung may abogado man dyan sa Kongreso ay hindi sila naging trial lawyers. Mga abogado de la mesa lang sila. Kaya ang investigation ay walang kabuluhan. Wala nang mga magagaling na mga congressman ngayon. Kasi hindi naman sila mga abogado, at kung lawyer man sila ay hindi naging trial lawyers. Kaya palpak ang kanilang investigation in aid of legislation. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.